May mga bunga na itong sitaw, mga kadugo, na tanim dito sa Bugoy's farm. Hindi pala haba ito, mga kadugo. Yung mataba. Mataba na masarap. <laughs> Mataba na masarap. So, welcome dito sa aking YouTube channel, mga kadugo. Blessed morning to everyone. And as usual, andito na naman tayo sa Bugoy's farm. Titignan natin, mga kadugo, yung mga tanim natin na lakatan. Pero napadaan tayo dito sa kaampalayaan ni Jelord. Yan, mga ampalaya niya. Siguro gaganda na ang mga, ay, madaming bunga, mga kadugo. Tanim na gulay. Kasi maganda-ganda na ang weather. Hindi na umuulan masyado, mga kadugo. Ayan, oh, ang dami ng bunga. Kahapon, di ba, nag-harvest sila, mga kadugo. Ngayon ang peak season ng bunga nitong mga ampalaya ni Jelord, mga kadugo. Ang aking panganay na pamangkin. Pamangkin ko sa kapatid kong panganay din. Ayan, mga kadugo, oh. Ang ganda. At dito naman sa tabi niyang farm, mga kadugo, malalaki na itong tanim na tabako. Hindi na ito nagtanim ng palay, mga kadugo. Kasi daw mahirap patubigan. And so far, so good naman itong tanim niyang tabako. So, diretso tayo, mga kadugo. Yan, oh, mga kadugo. Mga bunga niya. Ano kaya ito? Ito kaya yung malambot na ang daming bunga, mga kadugo, oh. Oh. Ayan, oh. Kumusta pala ang inyong mga New Year, mga kadugo? Panibagong simula para sa ating lahat sa taong 2014. Ito naman yung mga tanim niyang, nako, malalaki na, ang dami ko. <laughs> Mga tanim niyang kalabasa, mga kadugo. Lumaki na yung mga ano, kailangan maalis sila. Mamaya alisin ko yung mga subwal ng ano. Pinapatay ko yun, mga kadugo. Ayan, mga kadugo.
Na, hindi ko alam kung saan ako pupunta. <laughs> May bunga na rin itong mga kalabasa niya at marami na naman siyang naaaning talbos, mga kadugo. Mga 10, ayan oh, may bunga na oh, mga kadugo oh. Oh. Malalaki na. Ay, hindi ko naman nadala yung tali ko para tatalian ko sana yung mga pwedeng i-harvest na, mga kadugo. Ayan oh, maraming bunga, mga kadugo oh. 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 Ang ganda kasi yan pa oh. Uy, ang dami. Ang dami, tatatlo pa lang ng mga kadugo. <laughs> Ito is more than one. <laughs> Ay, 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 ang daming bunga. Sabi ko, kalabasa na lang tanong niya kasi, ano itanong? Mag-aalis din ako ng mga, ano, mga bulak, ay, tawag dito, dahon. Kasi pangit tignan. Ang lalaki ng mga dahon nitong, ano niya, mga kadugo. Tawag dito, kalabasa. Ang sarap mamasyal, mga kadugo. Hope nag-i-enjoy din kayo sa panonood. Ako nag-i-enjoy. Ang lalaki ng mga dahon, oh, ng kalabasa niya. Ulan kasi ng ulan, mga kadugo. Pero ngayon, umaraw na. So, lalong gaganda ang mga yan. Oh. Kukunti lang yung nakukuha niyang kwan. Bulaklak. Kasi maraming bunga. Ang kalabasa pala, mga kadugo, ano, pwedeng itanim all year round. Anong mang panahon sa taon, pwedeng magtanim. Walang pinipili. Oh, ito oh, malaki na, mga kadugo oh. Tuloy natin, mga kadugo, ang pagbisita. So, ayan nga, yung mga tanim na kalabasa ng aking kapatid. At ito naman yung tanim namin na kamote. Yellow na kamote ito, mga kadugo. Kamoteng baging.
Ito yung second batch na kanyang kalabasa. Pagkatapos, ano yon, mamunga. Ito naman yung susunod. Ang aking okra na ako ay nalugi na naman, mga kadugo. Aalisin ko na lang. Tatamnan ko na lang ng kamote. Sabihin ko sa kapatid ko, aaruruhin na lang niya. Malinis itong sagingan nila. Magandang maglakad. Ganda dito, oh, maglakad. Apay, agpaypayok kayo met? Aya. Aya. Ay. Ayan, mga kadugo. Kasalukuyan silang nag-araro, naglalagay ng abono. Tapos, Hana?
Papa, pagko sila ludsod, no? Ania ti kailangan, di binyag da sita kini Kaileng.
Ay, oo.
Di, adi lang kami
Ito naman yung tabako ng aking pamangkin na si Jelord, mga kadugo. Ayun sila nagtatanim, nagre-replant doon sa mga namatay dahil sa ulan-ulan. Ayaw kasi ng tabako yung maulang na weather, mga kadugo. Ito naman yung tanim na tabako ni Kabagis Melda, mga kadugo. Yan o. <laughs> May kanya-kanya sila. Meron siyang kanya ito. Tapos meron din yung asawa niya banda doon. Tsaka yung anak niya, yan, yan, tatamnan nila bukas, mga kadugo. Adda kumamit kanya, Mimong, may sektarya. Tano tagagaysa kayo, amen. <laughs> Ay, uray no tagi-20 dati itid kanyam, Imong, 20,000 times 3. Adda 60,000 mo no kwan. <laughs> So yan, mga kadugo, ang ganda ng paligid dito sa aming lugar. Yan o. Muli, salamat sa mga tumutugon sa aking pakiusap na mag-subscribe. Sa mga patuloy na nanonood, pabalik-balik, sa mga bagong nakakapanood, thank you so much. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, dito tayo, mga kadugo, ay, maano naman, malupak. Baka pwede po pa-subscribe kung inyo pong nagustuhan, pa-like and pa-share. Patulong po ako na maabot yung 1,000K subscribers. Isa sa dalawang requirements para ma-monetize ang isang channel. Have a blessed day muli, mga kadugo. Ingat po tayo palagi. At lagi nating tatandaan, mahal na mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Basahin po natin ang Biblia upang malaman natin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Malaman natin ang kanyang kagustuhan at plano. Bye-bye! I love you too with the love of the Lord.